Sa mundo ng mapanghusgang lipunan, sa mundo ng kadiliman, ako'y isinilang sa isla ng aking bayan upang lumaban sa anumang tukso, galit at paghuhusga na aking natatamasan. Ako'y isang magulang na naghahangad ng kinabukasan para sa mga musmus kong anak na aking isinilang. Ngunit sa kabila ng lahat na paghahangad ko ay may mapanghusgang lipunan na kinakalaban ko ngayon at kailanman. Lingid sa kaalaman ng lahat, ako'y isang taga-isla lamang. Simple, may pangarap at maparaan sa larangan ng buhay na nasa karagatan. Ako'y nagbugsay-bugsay lang noon, nagtuslok-tuslok ng pisot at naglugit-lugit ng botbot. Pero ngayon, nasa mundo na ako ng television at ngayon mapapanood nyo na talaga ang episode na ito kaya muling pakinggan nyo ito.
Seafood ba ang hanap ninyo? Marami yan sa Surigao del Sur. At ang isang vlogger doon ginawang content ang panguhuli at pagluluto ng kanyang mga fresh catch. Ano kaya kanyang paborito? Kuya Kim, ano na?
Kapag nag-crave ng paborito niyang seafood ang vlogger na si Danny Rose, craving satisfied agad-agad. Ang kanila kasi lugar sa Lingig, Surigao del Sur, abay sagana sa yamang dagat. Kaya ang panghuhuli niya ng samut-saring seafood, ginawa na niyang vlog content.
Dayon na anapud butbot nagpasurang-surang ug naa pagyoy saang.
At ang isa sa pinakapumapatok sa kanyang mga video, ang matyaga niyang panghuhuli sa mga sea anemone o kung tawagin sa kanila, butbut.
Isa po itong pagkaing dagat na nakabukadkad lang po sa buhangin. Parang bulaklak po siya na bumubuklad.
Kailangan niya munang magbangka ng ilang minuto pagdating sa bahaging ito ng isla. Masinsinang hahanapin ni Danny ang mga butbut sa buhangin at nang siya'y may naispatan na.
Nilulugit po namin ng kahoy yung stick na may matulis sa dulo.
Baday sini nga butbot ug dili pa jud ako.
At nang mapuno na nila ng anak ang kanilang lalagyan, agad niya itong nililinis at tinatanggal ang parteng makati raw kung kainin.
Kunin mo talaga yun pag niluluto mo, hihiwain mo yun, itapon para safe ka talaga kainin.
Ang nahuling butbot ng mag-ina, kanilang inaadobo sa tabing dagat mismo.
Parang isda na rin po yung lasa. Medyo mataba rin po yun. Masaya po dahil binigyan kami ng Panginoon ng maraming seafoods dito sa aming isla.
Kuya Kim, ang mga botbot o sea anemone ba ay isang halaman? Kuya Kim, ano na?
Mukha man sila mga halaman sa ilalim ng dagat, ang makukulay na butbot o sea anemone hindi isang klase ng marine plant kundi isang hayop. Sila ay mga invertebrate o yung mga hayop na walang backbone o gulugod, gaya ng mga coral at jellyfish na siyang malalapit nilang kamag-anak. Wala man silang skeleton at utak, mga predator sila kung ituring.
They have stinging cells. They prey on smaller marine organisms, so they help in the maintaining the balance and diversity of the marine habitat.
Ang anemone, delicacy sa ilang bahagi ng mundo.
Botbot actually is edible here in the Philippines. There are some certain species, for example, the snake locks, they are prized as a delicacy. Their nematocyst is not that potent. They are okay to be eaten.
Pero tandaan, hindi lahat ng species ng butbot pwedeng kainin.
There are other anemones Whose stinging cells are very potent and that can be very dangerous and highly toxic to humans and can even be fatal in some cases, especially if you eat the flesh raw.
Kaya paalala ng mga eksperto, huwag basta-basta kakain ito, lalo kung hindi ka pa rito sanay. At siguraduhin maayos at tama ang pagkakahanda rito. Laging tandaan, importante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo 24 oras.
O diba? Kita nyo na talaga? Dahil sa panghuhusga nyo noon at pagsasabi sa akin na wala kang mararating at hinding-hindi ka sisikat kailanman kahit magligid-ligid ka pa at magkaskas-kaskas sa buhangin. Yan ang masakit na narinig ko sa ibang tao, kaya minsan hindi ko maiwasan ang mapaluha na lang sa dagat, ngunit sa kabila ng pag-iyak ko, ay andito ako nagsusumikap sa dagat, manginhas para kumita kahit maglakad-lakad sa tapat ng araw at manulo sa gabi, kinakaya ko yun para maipakita ko sa inyo na nagkamali kayo sa paghuhusga niyo sa akin. Pero ito lang masasabi ko, sobrang nagpasalamat ako sa inyo dahil kung wala kayo, hindi ako natuto. Lalo't binigyan niyo ako ng lakas na magpatuloy sa anumang nasimulan ko na dapat tapusin ko. As you can see guys, nang dahil sa inyo, ano na ako ngayon? Isa na akong binansagang ladies and gentlemen, representing the Botbot Queen of Maribojoc Islands. Ito na talaga ang binansag sa akin dahil lang sa botbot na nilugit-lugit ko noon at niluluto sa unasan na feature talaga ako sa mundo ng television na pinapangarap ko lang noon at ngayon natupad na talaga ang pinapangarap ko na maitampok ako sa mundo ng malaking programa ng television. At sa puntong ito, nang dahil sa botbot, sumikat ako at may artista na din sa isla namin. <laughs> Joke lang guys ha! Bahala na kayo, i-bash niyo ako basta artista na talaga ako at sobrang saya ko talaga dahil artista na ako ngayon ng isla namin. Bago nga pala ako sumikat, ang dami ko talagang napagdaanan sa buhay na kailanman matuto tayong magpatawad sa mga tao na nagkasala sa atin, maging mapagkumbaba sa anumang bagay at pabayaan lang natin at tawanan ang sumisira sa atin dahil darating at darating din ang panahon na liliwanag din ang bukas para sa atin. Basta't sabayan lang natin ang sipag at tiyaga, walang imposible ang buhay. Basta't kasama yan na may tiwala sa Diyos at magpasalamat sa anumang darating sa iyong buhay. Panatilihin din nating maghintay dahil kung para sa iyo yan, ibibigay talaga ng Diyos yan basta't hindi ka susuko at maghintay ka lang dahil ang Panginoon laging nakasubaybay lang yan sa atin. Huwag isipin hindi ka niya mahal kaya di niya binigay ngayon. Kusang ibibigay ng Diyos ang lahat ng hihilingin mo kung ito ay tamang panahon para sa iyo. Dahil ang Diyos may dahilan ba't di pa niya ibibigay yan sa iyo.
Kaya ito ako, naghahangad ng bukas dahil I know this time, this is the right time for me. At ito ako, naglakad-lakad patungo sa dagat, kapiling ng mga isda, pisot, saang at iba pa, lalo na sa Botbot na nagbibigay sa akin ng pangalan. Kaya, ika nga nila, time is too short. Kaya panatilihin nating masaya sa ating mga pangarap, maghintay, baka ikaw na ang susunod na sisikat.